Hello Libra Collective, Sun and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading from March twenty-four to March thirty. Nasa katapusan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong mga wishes, mga plans nyo this month? May mga natupad na ba? May mga uh, updates na po ba? Ano po ang status ng inyong mga wishes and plans and dreams for this month? I-take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Gamitin nyo po inyong intuition para makuha nyo po ang inyong uh, right messages na bigay sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Fool card. Wow, new beginning. In the area of what you want, you have the Four of Swords. In the area of uh, what you need, you have the Lover's card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Swords. In the area of your near future, you have the Ace of Wands. Wow, a new opportunity. In the area of your um, challenge this week, meron kang Judgment card. In the area of your fortune, you have the Six of Swords. Beautiful. Pag-abante. In the area of your divine advice, you have the Page of Cups, a surprise, and the Five of Wands. Wow. Okay, pag-usapan natin yan later, yung advice sa iyo ng iyong uh, spirit guides. Ang iyong outcome, Libra, for this week, you have the Six of Wands. Wow. Victory card. O, meron kang victory bago matapos ang buwan na ito. Congratulations. At the bottom of your deck, you have the, sh- uh, the shadow side, which means the Devil card. Ano daw yung mga bagay this time, uh, Libra, na kailangan mo i-let go? Whether um, bad habits, mga procrastination mo, yung mga pinagmamaya-maya mo mga bagay, parang ayaw mo agad aksyonan, o kaya yung mga tao sa paligid mo na kailangan mo nang iwasan, mga toxic workmates, toxic friends, yung mga um, traumatic na uh, power dynamics o toxic relationships mo with your lover o kaya with your sist- uh, sister o kaya sa iyong mga magulang na parang okay, meron kayong dynamics na parang kailangan na putulin yung gantong sistema, ganyan. But for others, may mga bagay sa life mo na kailangan mo talagang isipin na, okay, cut na to, hindi to pwede sa akin, hindi to, hindi to pwedeng magtagal, ah, kailangan ko na itong putulin, kailangan ko na itong baguhin. So yun yung mga bagay sa life mo now, Libra, na kailangan mo isipin. Ano yung mga bagay, tao, sitwasyon na hindi na nag-serve ng good sa, ba- sa buhay mo at kailangan mo na siyang i-end right now. Start na po tayo sa iyong reading. At the center, you have the Fool card, a new beginning, a new start. So, I'm hearing dito, parang gusto mo na eh, meron ka nang gustong iwan, meron ka nang gustong tapusin, meron kang na-realize mo parang, okay, tama na to, ayoko na, nasasakal na ako, um, pinipigilan ako, nakukulong ako, um, hindi ako makagawa, um, I'm hearing merong someone na parang pumipigil sa'yo to do, to do something. Pero nal nasa core mo to, parang you need, Gusto mong sumugal sa isang bagay, gusto mong tumalon para sa isang bagong simula o sa isang opportunity na hindi mo pa nagagawa before. And parang nandun yung freedom. Parang gusto mong kumawala dito kung ano man po ito sa life mo na ito, Libra, na whether tao o sitwasyon o um, uh, opportunity o somehow a environment na parang feeling mo nakakulong ka o nakakadena ka for something. For the longest time, gusto mo nang maging maayos ang lahat. And now, you want to be free. You want to do things on your own terms, to try life based on what you really want and not by others' um, decisions or plans. Parang now, gusto ko ako naman tumakbo sa buhay ko, ako magpatakbo ng life ko, uh, gawin ko yung mga bagay na gusto ko. Yan ang nakikita ko sa iyo, freedom to do what you want. May paglaya. The Fool, wow. <laughs> Sumakit yung lalamunan ko. Um, merong uh, throat chakra, meaning meron bang tao na parang for the longest time, uh, hindi ka pinagsasalita o wala kang boses, um, parang opinion mo ay hindi nag-matter. So now you want to, to get that freedom and have your voice back. That's very specific for a certain Libra. The Fool card is being clarified with the Five of Pentacles. Yes. You want to end this struggle, whether financial struggle or struggle mismo sa life mo. You've been alone, feeling mo parang alone na alone ka, wala nakikinig sa'yo kahit ang daming tao sa paligid mo. Di ba napaka-ironic? Ang daming tao sa paligid mo, sa life mo, sa family mo, sa friend groups mo. Pero pakiramdam mo mag-isa ka lagi at parang walang gustong tumulong sa'yo, walang nakakaunawa sa'yo, walang totoong nakakakita ng kalagayan mo. And like, there's no one there to really look after you and um, be there for your own good, hindi ba? Parang nandiyan lang sila for happy times and for the things na makaka-benefit sila. But when it comes to your own welfare, parang wala ka maasahan. Kaya parang gusto mong tumalon, gusto mong, not literal ha, <laughs> gusto mong tumalon on a new life cycle, on a new um, endeavor, parang bagong buhay. You want to take a leap of faith, ika nga, or try something else, be free. So, ngayon pa lang I'm seeing you getting out of that system na hindi na nakakatulong sa'yo. In the area of what you want, you have the Four of Swords. Yes, parang gusto mong magpahinga, no? Gusto mong mag-recharge, gusto mong lumayo, gusto mong um, to take away for some time and have that soul searching this time. Um, parang gusto mo na lumayo muna dun sa drama, sa conflict, sa bigat, dun sa parang sa ang bigat-bigat ng damdamin mo with these people or with this um, sitwasyon o sa isang trabaho na parang time ko naman magpahinga, to recharge, to rethink. Parang this time kasi dahil gusto mo magsimula ng bago, ano, parang Time mo muna lumayo para makapag-isip ka. Kasi doon darating at lalabas yung clarity of your mind. Kapag wala masyadong magulo sa'yo, walang nagpe-pressure sa'yo, um, walang uh, dumadagdag o nangbubuyo o nag-chip in o nag, um, bibigay sa'yo, nag-feed sa'yo ng mga iba't ibang impormasyon kaya lalo ka naguguluhan. So, I'm seeing here you're praying to get that clarity and uh, mag-recharge ka muna and the rest, okay? The Four of Swords being clarified by the Moon card. Yes, because ang dami mong hindi naiintindihan, ang dami mong questions, gulong-gulo ka na, parang litong-lito ka na rin, um, hindi mo alam kung anong gagawin, sino ba ang dapat pagkatiwalaan, sino ang dapat sundin, sino totoo sa akin, ito ba yung tama kong landas, ito ba yung dapat kong gawin, ito ba yung dapat kong puntahan. So you have a lot of questions. That's, that's why this time parang gusto mo, ah, pahinga muna ako, God, please. Gusto ko muna magpahinga, gusto ko muna mag-recharge. Bakasyon, uh, summer ngayon, Libra, kung nasa Pilipinas po kayo, summer na sa amin. So, it's time really for you to go out, um, mag-recharge ka muna somewhere else, um, mag-isip-isip para lumabas yung mga bagay na talagang gusto mong gawin here on sa life mo. In the area of what you need, you have the Lover's card. Yeah, it also pertains to the things and people na importante sa'yo. Because Lovers is also about choices in life. Hindi lang to about romance o mga tao na uh, romantic uh, affiliation o love mo. It's also, also about your choices. Ito bang bagay na pinili mo, masaya ka pa ba dyan? Ito bang desisyon na ginawa mo uh, last month o two years ago ay dyan pa rin ba yung desisyon mo? Paninindigan mo pa rin ba yung desisyon mo? Masaya ka ba sa desisyon mo? Ganyan. For others, I'm seeing na kung ito yung pinagdesisyon mo, desisyonan mo dati at ito na yung sitwasyon mo ngayon, masaya ka pa ba? Do you want to go still continue that or change route ka na? Iba ka na ba ng direksyon? So, uh, make sure that uh, kumakawala ka sa mga negative at saka nagpapahirap sa'yo, yung pumipigil sa'yo to achieve good things, okay? The Lovers is being clarified by the Judgment. Yes, may pag-action. Dalawang beses lumabas ang judgment sa'yo. Sinasabihan ka ng iyong spirit guides na, uy, Libra, time na for you to take action. Gumising ka na sa mga bagay na um, dapat matagal mo nang naiintindihan o matagal mo nang nalaman. Kung all about a partner na feeling mo siya ang pumipigil sa'yo to achieve beautiful things in your life o nagpapa-impede sa iyong growth o kaya siya yung toxic sa life mo, it's time for you to wake up and change your life and um, pumunta ka sa direksyon na gusto sa'yo ng Diyos at gusto sa'yo ni Archangel um, uh, Gabriel. Gusto niya na pumunta ka sa direksyon. Oh, dalawa pa lang Archangel dito. Oh. Raphael and Gabriel. Oh, dalawa na sila ang mga archangels na nandito for you to tell you na itong bang choices mo ay Kailangan mo i-assess para sa'yo pa ba yan o para hindi. Time to take action and reevaluate. At doon mo, doon ka kikilos. Staying pa ba o hindi? Mag-i-improve ba ba to? Kung hindi na mag-i-improve, go on to a new direction. Nasa iyo ang pagpapasya, Libra. In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Swords. Ito ang dahilan kung bakit gusto mo magsimula ulit. Kung gusto mo mag-take a leap of faith, gusto mong kumawala, gusto mong maging malaya, because you feel that you're hopeless, that you're he- helpless. Parang feeling mo walang solusyon, parang feeling mo walang kalayaan, wala kang sariling pagpapasya, nakatali ka, nakapiring mata mo, hindi mo maintindihan, gulong-gulo ka na, na kapag kumilos ka, feeling mo masusugatan ka o um, sisisihin ka o ikaw ang pagtutuunan ng, tutuunan ng sisi, ganyan. So, you want to come out. You want to go out of this um, ma- makadenang kinalalagyan mo now, ano? If it's a marriage or a family setup that you want to get out and try to have a new life, I'm hearing talaga parang ito ang gusto mong gawin. So, this is the power na kailangan mong baguhin sa life mo, Libra, is to, to, to think na parang wala kang kakayahan o wala kang ways to improve your life. You have the things, you have the power, you have the skills to turn your life into something better. Kaya mo yan, magagawa mo yan. The Eight of uh, Swords being clarified by the Ace of Swords. Yes. Have that clarity in your mind. Parang isang malaking pagpapasya na parang, okay, ayoko na, pagod na ako, tama na tong gantong sitwasyon na paikot-ikot na lang, nahihirapan na ako, hindi na fair, I want to move out, tama na yung pagiging uh, submissive ko o yung parang uh, ako yung inaapi, tama na yung victim mindset ko, hindi ko na kailangang hayaan na gantuhin ako. Merong pagpapasya sa isip mo, mabubuo na parang, yes, I'll be doing this, I'll coming out, I'll trying something new, susugal ako sa buhay ko, and to end that struggle. So congratulations. Kaya ang maganda in your near future, you have the Ace of Wands. I'm seeing here, bagong buhay. Because Ace of Wands is out with the old, in with the new. A new life, a new opportunity, a new way of living. Tingnan may butterfly dito o parang nag-transform ka into something else. Pa- possible pa yung araw. I'm seeing you getting, parang nakahinga ka, parang, ah, thank God I did that. Thank God nagising ako. Thank God I work and take actions in my life. At iniwan ko tong mga uh, toxic and um, devious things na matagal pumigil sa akin in acquiring my life. Parang na-realize mo, ah, ang dami, ang dami pa palang naghihintay para sa akin na magagandang bagay na dapat pala noon ko pa na-realize. And you embra- and you are embracing this new beginning, a new opportunity para sa'yo. Bagong simula ang hatid sa'yo ng buhay na to.
Congratulations. Ace of Wands being clarified by the High Priestess. Yes, trust yourself, trust God, trust your intuition. Kung ano yung kutob mo, pakinggan mo yan. Kung ano yung sinasabi ng puso mo, pakinggan mo yan. At dadalhin ka niyan sa tamang landas because you are protected by God. Nandiyan ang High Priestess telling you na you are protected, you are guided by God. Hindi ka niya dadalhin sa um, masamang landas and you are getting out of this bad situation and you are okay, Libra. In the area of a challenge this week ay Judgment card. Yes, challenge mo ito. Take action. Nasa isip mo na yung gusto mong gawin, gusto mo nang sumugal, may plano ka na, pero ang, ang challenge sa'yo ay a-actionan mo ba? Kailan mo gagawin? Kailan mo sisimulan? May lakas ka ba ng loob para gawin yan? So, um, sundin mo ang sigaw at ang sign ni God, ang tawag niya sa'yo kung kailan at paano mo gagawin. At trust your intuition and you can, uh, you can um, pass this challenge soon, Libra. The Judgment card is being clarified by the Three of Swords. Ooh. So, your call for action, ang iyong challenge this week, a-action ka lang, ang pipigil sa'yo ay yung mga painful things. Yung mga tao na parang ginagamit yung iyong trauma, ginagamit yung iyong mga um, masasakit na nakaraan para um, mahirapan ka magdesisyon. Kasi nakikita ko dito na kapag umalis ka at pag nagbago ka, maraming masasaktan o parang masasaktan ka din. Kasi kahit na uh, magulo o kahit na gustong-gusto mo umalis, parang ayaw mo silang iwan. Ayaw mo mapalayo sa kanila. Ayaw mo mapalayo sa gantong gawain o sa gantong sitwasyon. Pero nasa isip mo na na parang okay, hindi na tama to. Naiintindihan mo na you have to change, pero hirap na hirap kang alisin yung sarili mo at nasasaktan ka sa part na yun. So make sure that you are brave enough to change your life for the better. Yes, yung transition from one opportunity or one situation to the other, mahirap yan. Um, gradual mo naman, huwag mong biglain. Unti-unti mo maintindihan, ah, para, para to sa ikabubuti ko, ikabubuti ng sitwasyon namin, ng pamilya ko o ng mga anak ko. Um, I have to uh, tapangan yung sarili ko and lagpasan itong pagsubok at hirap na ito. So you can do it. Ikaw lang ang, ang hinihintay ni God to take action in your life and kayanin mo because you can do it. In the area of your fortune, you have the Six of Swords going to calmer waters. So kung mayroong pag-abante, may pagsugal, at ito, hinihintay ka ni God na umaksyon. So parang sabi ko, kaya ko ba? Natatakot ako, nasasaktan ka pa rin. O meron kang alinlangan, um, merong pain pa rin doon because sa mga dati mong pinagdaanan. Know that in the future, sa iyong good fortune, meron kang katahimikan, katiwasayan, dadalhin ka ni God sa calmer waters, sa payapa at uh, maayos na estado ng buhay mo. Pwedeng literal na lilipat ka ng ibang lugar, literal na meaning to ng Six of Swords, but for others, It's also telling you na dadalhin ka niya sa tahimik na estado ng life mo. If you could really change your life and try to remove these chains of toxic mindset, people, situation, uh, pag-ibig, ano? So make sure that you have the courage to get out of this para makapunta ka na sa tahimik at matiwasay na pamumuhay. The Six of Swords being clarified by the Sun. Oh my God. Sabi sa'yo, nasa fortune mo eh. Pag pumunta ka na sa calmer waters, you'll be the happiest moment sa life mo. Magiging masaya ka ulit. Freedom, enjoying the sun, going out, walang inhibitions, walang fear, walang takot, walang uh, nagdidikta sa'yo kung anong gagawin mo. Uh, you're, you're claiming your life back, I'm hearing. So congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Page of Cups and Five of Wands. Use your creativity daw, Libra. Sabi sa'yo ng paalala sa'yo ng iyong divine and the spirit guides. Because Page of Cups is also about uh, creativity, imagination, kung paano mo um, uh, panghahawakan ang iyong imahinasyon para magamit siya at your, as your advantage sa mga bagay na kinakaharap mo now. Maraming conflict daw sa life mo, whether family members o workmates, para meron kayong di pagkakaunawaan, diskurso, ganyan, o competition with one another. So make sure that you use your creativity, your imaginations para ikaw yung manalo, ikaw yung magwagi. At para masabi mo yung tamang mga bagay at mga uh, messages so that you will win the argument, you will win the competition, or you will win the situation. But for others, I'm seeing here na meron, meron mga conflicts ka daw sa isip mo at puso mo. Parang ang daming alinlangan o paiba-iba ka ng desisyon, hindi ka makapamili. This or that, urong-sulong ka. Sinasabi dito ng iyong Page of Cups na, yes, you're just learning pa rin. Wag, wag mong pahirapan masyado yung sarili mo na kailangan tama agad, o kailangan perfect agad. So, bigyan mo yung sarili mo ng, ng, ng kindness, ng love, ng care, na porke ang dami nangyayari sa life mo, eh, kailangan pulido agad. So, make sure that you're kind to yourself and uh, you're just learning also. Every day is a learning curve para sa'yo. So, make sure that you are kind to yourself and you give yourself some love, okay? Yan ang paalala sa'yo ng spirit guides mo. Ang iyong outcome na napakaganda na victory card ay pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, you have number eighteen. Convert niyo po ang eighteen o important number para sa inyo. This is a confirmation of this message is for you. Dear Spirit, kung po kayo ng dear anywhere, whether pictures, personal o internet, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Bring a gentle touch. Yes. Maging mabait ka naman sa sarili mo. Uh, kaya mo yan. Malulusutan mo yung mga problema. Kaya mo yan gawin. Um, maging mapayapa ka at maging mahinahon ka sa mga bagay-bagay, okay? Another message, wandering path, enjoy the journey. Like I've said, yes, ang dami mong kailangan daanan, puntahan, ang dahan-dahan lang, i-enjoy mo lang ang lahat. Um, I, I know na meron ka mga alinlangan at mga problema at mga uh, takot, pero as you go on, you will enjoy it and you will uh, see na malapit ka na sa victory mo, okay? Ito ang area na kailangan mong pag-focusan this week, Libra. Growth. I want to expand my consciousness and my awareness. Like, like I've said, kaya ka merong leap of faith dito bagong simula because your soul is really searching at nauuhaw sa growth. Gusto mong magkaroon ng pagbabago sa life mo because kailangan ng kaluluwa mo at ng buhay mo na yumabong at maging, uh, maging uh, matayog para hindi ka nakakadena sa mga tao o sitwasyon na kumukulong sa'yo at hindi ka hinahayaang mag-grow, okay? Yung outcome, the victory card. So kung ano man ang pinagdaanan mo ngayon, kung ano ang bagong simula na gusto mong simulan, I'm telling you, with the victory card, you will end up getting what you want. Yung plano mo magtatagumpay yan. People will see you at bibilib sila sa'yo na kinaya mo magsimula muli at kumawala sa mga ito. And you have the courage to take action sa buhay mo. Going to calmer waters, you'll be happy again, and victory is yours. So the victory card, the Six of Wands, is being clarified by, my goodness, the Six of Wands being clarified by Six of Wands. Pag inulit ng card as a clarifier ang sarili niya, ibig sabihin, it is what it is. Sinabi ko sa'yo, yan talaga ang, ang message namin sa iyo. Mananalo ka sa buhay, mananalo ka sa laban na to. Kung ano tinatrabaho mo, makukuha mo yan. Kung ano ang pinagdaanan mo, tinapangan mo ang sarili mo, nilaksan mo ang loob mo, ginawa mo pa din kahit ang daming competition, daming humaharang, inalis mo ang sarili mo sa toxic na environment na ito. You trust the process, you trust God, and you will win. Congratulations, Libra. Ang ganda nitong reading mo. This is something really, really beautiful for you. So this is your March twenty-four to thirty. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.